Kumain kami sa isang sikat na buffet restaurant dito sa Magalang, Pampanga. Hello everyone!
2 days
Before 60th birthday ni mother-in-law ay nagkayayaan nga kaming kumain sa isang buffet restaurant dito lang sa Magalang.
2 minutes
Minutes away nga lang ito sa bahay nila in-laws, mga mare, kaya wala naman atang 10 minutes ay nandito na kami. Dito nga pala yan sa Graceland Buffet Restaurant na located sa Marbella Subdivision, mga mare.
kami.
Di nga rin kayo maliligaw, mga mare, dahil maliban sa masasearch nyo siya sa Google Maps, nyo ng Marbella, sa pinakadulong kanto, turn right lang kayo and from there makikita kayo ng mga signage like this at kapag may nakita na kayong ganitong kagandang view ay nandyan na kayo.
Re. Pagpasok In fairness,
Mga mare, ang relaxing ng view at spacious din ang parking dito kaya naman no worries sa safety ng mga sasakyan natin. Tingnan nyo naman gaano kalaki yung space nila dito, mga mare, kaya naman kahit gaano kayo karami ay for sure kaya nila kayong i-accommodate.
10 date
Pwede nga rin kayong magpa-reserve sa kanila just in case na you are also celebrating something at marami kayo para sure na hindi na kayo maghihintay ng matagal pagdating nyo dito. At dahil nga open ang space dito, mga mare, buti na lang talaga dala ko itong Hegger Baby na mug spray para sa mga bata, para iwas sa mga lamok at sa kung saan man na lumilipad.
ta 6
6 hours din ang tinatagal nito, mga mare, at fresh lang din ng scent kaya naman recommended ko talaga to.
to
Pagkatapos namin nakakuha ng table namin at nakabayad, pumila at kumuha na rin kami ng mga foods dito. At eto nga yung mga menu nila for today.
to
Edwin. Ayan. Lord, sige, Mami, dahil birthday mo ngayon, rin yung damdaman na kanta, Mami. Tandin song yung daddy. Itang ang liit-liit. Ay, siyempre naman, yung
Unli rin ang drinks nila dito, mga mare, at meron din silang available na dessert na pantanggal umay. Tara, mga mare, kain muna tayo!
Tay.
Almost. Chocolate.
Yan, ganyan ka.
And I also just say na sobrang commendable yung mga staff nila dito. Hindi mo na kailangang mag-request ng child seat dahil sila mismo ang mag-o-offer na sa inyo pag may nakita nilang kasama kayong bata. And I also noticed yung isang staff nila, I don't know if they were all trained to do that. Pero he keeps asking the customer kung okay lang sila. Ako, tinanong nila kung okay lang kami. Like, it's their way of saying na kung may need ba kami, ganon, which is plus points talaga. Yung view, ang ganda rin, lalo na kapag gabi, ang hangin, ang sarap mag-relax. Instagrammable, mga mare, kaya naman for sure babalik kami dito. Not just because the food is masarap and affordable, but because they have great staff, the view, and the vibes are giving. Kaya naman sinasabi ko sa inyo, sulit yung 299 pesos nyo dito, mga mare, dahil nga sa view pa lang panalo na. Yun lang muna sa ngayon, mga mare. Thank you for watching and see you on our next one. Bye!